N B I naghain ng reklamong falsification at paglabag sa anti-dummy law laban sa pamilya Guo. Narito ang NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Naghain ng reklamong falsification of public documents at paglabag sa Anti-Dummy Law ang National Bureau of Investigation laban kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at kanyang pamilya sa Department of Justice. Ito'y may kaugnayan sa pagbili ng lupa ng mga ito para sa kanilang three Lin Q Farm sa Mangatarem, Pangasinan. Ayon kay N B I spokesman Ferdinand Lavin, kasama sa mga sinampahan ng reklamo sina Sheila at Siemen, gayon din ang kanilang mga magulang na sina Lin Wenyi at Jian Zhong Guo na pawang mga incorporator ng kumpanyang bumili ng lupa. Paliwanag ng ahensya na patunayang Chinese citizens ang pamilya Guo na itinuturing na paglabag sa batas ng foreign ownership. Nahaharap din ang pamilya Guo sa reklamong seven counts ng falsification dahil sa misinterpretation sa kanilang mga papeles sa Securities and Exchange Commission. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.